Yan mga guys. Dito na naman tayo ulit sa bubo mga guys. Tingnan natin to mga guys, baka may laman to. Yan mga guys, magsaom ta. Ah! Ito na yung kayawan niya mga guys, oh. Ito yung kayawan niya. Dito yung bubo nakatali. Yun mga guys, may huli. Whew! Yan, saumin natin mga guys. Ha! Oh, daming itlog na mga guys. Puting-puti yung itlog. Yan mga guys. Ito na yung bubo mga guys. Ayan. Ah! Oh, ayan mga guys, oh. Dalawang piraso mga guys. Tingnan mo yung itlog mga guys sa gitna. Ang dami. Yung maputi. Ewan ko bakit dalawa lang yung huli. Dapat marami to kasi maraming itlog. Itong mga daan mga guys na itlog, tatanggalin. Kasi daan na. Eh. Ito mga guys, pain na dito sa kabilang bubo. Pa mga guys, oh, pamain kabila. Pamain ito mga guys sa kabilang bubo. Yan mga guys, ito na yung huli mga guys, dalawa. Yan mga guys, oh. Dalawang piraso. Ito mga guys, sarap to pang kilaw mga guys. Ayan mga guys, oh. Matamis mga guys. Ayan mga guys, thank you for watching.